Pag hindi ikaw nag
Guys, to today's video, nandito ako sa kapitbahay. Nangapit bahay ako. Nagpe-prepare siya ng kanyang paninda. Kahit papaano. Ito ang mansion niya, oh, malaki. Wow! Dito lang. Oh, ayan lang. Ayan lang kalaki yung aming mansion dito. Pare-parehas lang. Ako nasa taas niya. Doon ako sa langit. Sa taas siya. Ah, sa taas ako eh siya dito. Second floor siya. Third floor ako.
Mansion.
Ngayon, ayan, nagpe-prepare siya ng kanyang paninda.
Mansyonan.
Yummy, yummy.
Mansion. <laughs>
Dito lang to sa amin, guys.
Ba't mahaba? Mahaba.
Mm. Yan. Tapos ito naman ako, nakatayo lang ako dito sa may ah, ah, pintuan niya, sa may hallway.
Hallway.
Ito yung hallway namin. Ang ganda ng mansion namin, di ba, guys? Yan, wala silang, uh, wala sila nito.
Ganyan.
Dito lang to sa amin yung mansion na to na napakalawak.
Yun.
Napakaganda. Di, guys, ano lang to.
Joke lang kamo tayo.
Joke lang to.
Ganun talaga.
Light material lang to, kaya tiis-tiis lang kami sa mga ganito. Sa probinsya kasi malawak ang ating mga lupain, ang ating mga kabahayan. Pero dito tayo sa Maynila nagsisiksikan. Kasi dito man ang grasya, malap, madali tayo ditong maka, uh, ma madali tayo itong makadiskarte, guys.
Madaling kakita.
Kahit nangungupahan tayo sa mala, sa ganito kalaking ano, mansion, at least kahit papano nakasurvive tayo. Diba, guys? Mm.
Kahit pa paano.
Tayo lang, ang kami lang ang mayaman.
Kailangan tiis. Tiyagaan mo lang.
Konting tiis lang talaga. Eh ako, hindi talaga ako makauwi pa sa amin dahil yung aking anak eh, eh dito ang kanyang uh, gamutan. So, kung doon din kasi sa Bisaya, wala rin tayong mahingian ng tulong.
Hmm.
So, dito nakipaglaban kaming dalawa habang lumalaban siya sa kanyang karamdaman, eh ako din lumalaban din sa hingian ng tulong sa gobyerno. Ganun lang ang buhay, guys.
Yung anak.
Parang life. Ang buhay natin ay parang life.
Yung anak.
Ganun. My precious son is ano, kailangan ko talagang
Egg sandwich.
subaybayan. Oh guys, ito hanggang dito na lang at salamat sa inyong pag uh, watch. God bless. Bye.